Si Geraldine nga yung pupunta sa akin ngayon dito sa resto para tumulong. Bago nga ako lumabas para bumili ng yelo, nagpunas na nga ako ng mga mesa at naglampaso na rin. Pag si Geraldine kasi nga yung tumutulong sa akin, medyo nalilate nga siya sa pagpunta dito. Minsan mga one thirty na siya nakakarating. Hindi nga katulad ni Gerald na alas onse trenta pa lang, nandito na nga siya. Kaya siya na yung gumagawa nga nung pagbili nga ng yelo at paglalampaso. Marami na rin kasi talagang inaasikaso ngayon si Geraldine, lalo na nga't mag-aaral na nga ngayon si Talia. Pagkagaling ko nga sa labas, gumawa na rin nga ako ng salsa para nga sa biryani nga namin. Diyos ko po, alam nyo ba kung yung ganitong kalaking kamatis kung magkano yung bili ko? twenty-four pesos na ati isang piraso nga lang. Kaya yung salsa nga para nga sa biryani na nga namin, talagang tipid-tipid muna yung paglalagay ko. Kasi sobrang mahal talaga nga ng kilo, umaabot na nga siya ng two hundred yung kilo. Pagka sa Biñan naman, umaabot din siya ng one hundred eighty. Kaya lang syempre hindi naman ako araw-araw makakapunta ng Biñan. At saka pang isang linggo lang din talaga yung binibili ko nga. Kasi kapag ka dinamihan ko naman masyado, mabubulok din naman. Hindi nga lang nga din yung kamatis yung nagmahal, pati na rin nga yung manok. Halos twenty-five pesos na nga rin nga yung idinagdag bawat isang kilo. So yun lang din talaga yung mahirap kapag ka nagtataas nga yung mga bilihin. Nag-aabang na nga lang nga ako kung kailan nga ulit bababa. Nung hindi pa nga ako nagnenegosyo nga ng ganito, yung mga taas nga ng bilihin, hindi ko talaga yan napapansin. Dahil nga bili lang din ako ng bili, wala nga akong pakialam. Hindi nga katulad nga ngayon na ginagamit ko nga siya sa pangnegosyo at mostly talaga yun talaga yung pinaka-main nga namin na ginagamit. So yun nga, sana naman bumaba pa nga siya. Tulad nga nung kamatis na halos talaga lahat ng nakasulat nga sa menu nga namin, eh ginagamitan nga namin. Kapag ka natatapos na nga kumain yung mga customer nga namin, then nauubos nga nila yung kamatis. Natutuwa naman ako kasi nga hindi nga nasasayang. Meron din kasi akong na-encounter dito na hindi nga nabawasan yung kamatis. Siguro naanghangan o baka hindi lang mahilig talaga sa maanghang kaya hindi nila kinain. So yun nga, pagka ganun talagang sayang lang din dahil nga sa basurahan lang din mapupunta ngayon. Yun nga, dalawang beses pa lang din naman nangyayari yung ganon. Hindi talaga pare-parehas nga yung mga panlasa nga natin. Kasi dito nga sa biryani nga namin, yung iba kaya sila napapaulit nga ng kain or napapaulit nga ng bili dahil nga sa salsa nga namin. Katulad ko nga nung first time ko nga kumain nga ng biryani, yung salsa din talaga yung tumatak dun sa dila ko, kaya talaga yun yung nagustuhan ko at hinahanap-hanap ko nga yung lasa niya. Yung salsa nga namin, sarili nga naming recipe yun. Binase na nga lang nga namin siya dun sa una nga naming natikman kung paano nga namin gagawin. Dahil nga sa sobrang mahal nga ng kamatis, yun nga, napahaba na yung kwento ko tungkol sa kanya. Yun na nga, habang kumakain nga kami ng hapunan, meron ngang naaksidente dito sa harapan nga namin. Pero hindi naman talaga siya malala. Parang nasagi lang din naman yung motor. Buti na nga lang nga din at ganun lang yung nangyari. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!
Nasaan na yung cheese?